Ito mga boss, may RS 100 tayo dito. Ang gagawin natin dito mga boss ay ipupull natin. Ang tinanggal ko pa lang dito mga boss ay yung kanyang magneto. Ayan o. Bali nakaganyan lang namin. Tapos yung kanyang nut at saka lock washer. Yan pala yung natatanggal natin dyan. Tapos babaklasin natin yung ano, pinaka timing plate na yan. Ito mga boss, tatanggalin muna natin itong dalawang bolt na ito. Screw bolt. Tapos yan. Yan. Tsaka itong tornilyo na isa dito. Itong may ground. Tanggalin na rin natin yan sa kabila. Ayun yung orange niya. Isang orange at saka isang yellow. Itong babaguhin natin mga boss. Papakita ko yun sa inyo mamaya. Ito yung kanyang tornilyo lang mga boss. Tsaka ito. Ito yung mahaba. Tsaka may isa pa yan dito kaso sira na yung kanyang lagayan. Ayan, makikita na natin. Ayun. Tatanggalin lang natin ito mga boss. Itong sa dilaw. Ito, tatanggalin natin dyan. Tapos, ito yung ano, ground. Ayan, putulin lang natin yan dyan. Tapos i-tape na lang natin ito dito. Ito naman yung body ground. Ito, puputulin na lang natin ito mga boss. Tapos, yan ang idudugtong natin dito sa kulay dilaw. Ito. Yan, dudugtong natin yan dyan. Ganyan. Bali yan lang ang gagalawin natin dyan mga boss. Dugtong muna natin. Ayan mga boss, naidugtong na natin ano. Yan yung kulay dilaw. Bali ito yung pinagtanggalan niya mga boss. Oh. Lalagyan na lang natin ng tape. Bali ganito na magiging itsura niya mga boss. Oh. Isang orange at isang dilaw. Bali ito na yung tinanggal natin. Ikakabit na natin mga boss. Yan. Ibabaguhin lang tayo sa taas, sa regulator. Ito na ang itsura niya mga boss. Oh. Lalagay natin dito sa magkabila para hindi sumaya dun sa kanyang, dito sa kanyang ano ng connecting rod, sigunyal. Ito na yung kanyang regulator mga boss, ano, isang pula, puti, itim at saka dilaw na may guhit na pula. Putulin na lang natin yan dyan mga boss. Ayan. Bali, ito yung gagamitin natin regulator mga boss. Oh. Ayan. Pink, green, yellow, black at saka red. Dudugtong lang natin mga boss. Ito yung puti at saka yung dilaw. Testingin muna natin mga boss. Ano. Pandarin. Ito, oh. Ayan, bali, ito yung puti mga boss. Oh. Wala na, naka-full wave na siya. Ito pala.
Bali, itong dilaw na may guhit na pula, ito lang tatanggalin natin mga boss, oh, itong isang linya. Ayan. Ito yung papunta sa kanyang headlight. Ito naman yung papunta sa regulator. Yung light titira natin dyan mga boss. Ito, pwede nating itap sa accessories wire ngayon. Dito sa kulay brown. Yan ang accessories wire niya mga boss. Pwede tayo mag-tap dyan. Ito mga boss, oh, naidugtong na natin. Itong kulay green ay sa kulay black. Itong kulay green sa kulay black naka-tap. Ito yung body ground niya mga boss. Tapos itong pink sa puti. Itong dilaw ay sa dilaw din mga boss, ano. Ay may guhit na pula na yan. Tapos yung pula ay sa pula na rin mga boss, ano. Tapos itong kulay black niya, ito. Dito nakatap mga boss sa kanyang accessories wire. Bali, dyan nakatap yan sa kulay brown. Dito na lang tayo kumuha sa kanyang may flasher relay. Ayan, subukan natin mga boss, ano. Kung gumagana na yung kanyang 5 wire na regulator. Ito yung accessories wire niya mga boss. Ayun, gumagana na mga boss. Bali, dyan lang tayo nagtap ng kulay black ng ano mga boss, ha. Itong kulay itim ng regulator. Ayan. Dyan natin tinap sa kulay brown. Ayan, naka full wave na siya mga boss. Ano na lang natin, isasama na natin itong dilaw na may guhit na pula. Sasama natin dito sa accessories wire mga boss. Papuntang headlight na rin ito. Ayan mga boss, natapos na natin. Bali, tinap na lang natin yung galing sa headlight. Ayan. Naka full wave na ito mga boss. Ito, subukan na natin mga boss. Ayan, kahit tuduhin natin ang silinyador, hindi na siya namumundi. Kahit LED lang yung kanyang bumbilya, saka yung kanyang headlight, hindi na siya lumalakas, humihina ang ilaw. Yun lang mga boss, maraming salamat.